Babad natin. Going to work na naman tayo. Ano namalat ako. Nahawa ako kay Martin kasi may sipon, may ubo. Ayan. Sana lumabas na si Baby Isabel. Gusto ko February 40. Diyos ko. Eh, hindi natin matuturuan kung kailan lumabas, mga kaikit. So, by next week siguro. Ayan. Ako dapat, ano, yung <clears throat> may nakahanap naman na ng kapalit. Pero yun, ay maglilinis lang yung magluluto. Alam mo, mapili si Senyor eh. Gusto ko lang daw magluto sa kanya. Diyos mio, Marimar. So, mamaya ulit mga kaikit. Hi! Lapit na tayong manganak, mga kaikit. So, ayan, kuratsa pa more. So, habang hindi lumalabas si baby. So, yung mga kaikit, habang hindi pa lumalabas si baby, ano, feeling ko nga ngayon sana lalabas eh. Kati ng ilong ko. Excuse me. Gawa nga ng allergy sa labas. Parang exercise na rin to mga kaikit. Happy Valentine's Day po mga kaikit. Baka late ko na pong i-upload dito. Ayan, tingnan yung eye bags ko. Hindi nakakatulog. OMG. May napanood ako sa Facebook, Filipino food. Yung parang tocino, kaya lang chicken. I-try ko siya. Pero, baka gagawin ko ito sa Friday, mga kahit hindi pa ako nanganak, ibababad ko siya.
Ito naman namamatay. Pag nagmamadali ka, wala na. Igigisa ko ng gisantes, mga kaikit. Lalagyan ng hamon. Ito. Luto ko ng ganyan. Mamatay ito. Pa ng sibuyas, oh. Try natin yung tocino, mga kaikit. Malamang magugustuhan niya. Ayun, kailan pa ako matatapos nito? Mamamatay. Kulit na ng lutuan na to. Lalabas ka na ba, anak? <laughs> Ayan. Ang oras na, oh. Ito mga kaikit, ibababad natin. Kasi manipis lang yung nakita ko mga kaikit eh. Tapos yung ingredients niya. Ang ingredients niya is soy sauce, may asukal, may lemon o kalamansi. Ano pa nga ba? Ketchup. <clears throat> Tsaka, ano pa ba yung mga nakita kong ingredients niya? Ito. Sal, paminta. Parang yung baboy din mga kaikit. Minsan gawa nga ako sa bahay. Diyos ko mga kaikit. Ang daming nagko-comment bakit daw ako buntis. Kasi yung iba natatrauma, yung bubuntis ng ibang lalaki. Sa ibang ano, sa Middle East o sa ibang bansa. Diyos ko, tapos tinatawanan ako, bakit ako buntis? Sabi ko, masama bang magbuntis <laughs> na nagtatrabaho? Ang alam, ang nakabuntis sa akin, yung amo ko daw. Ay, Diyos mio, Marimar. Saan? So yung mga kaikit, luto muna ako para makapag-concentrate. Ayan. Ay, days na lang mga kaikit, lalabas na si baby. Ito na yung ginawa kong sauce mga kaikit. Ang sarap. May bawang, maraming bawang, paminta, asin, ketchup, soy. Ano pa nga ba? Asin. Bababad ko to. Gayahin nyo mga kaikit, pagkain Pilipino ito. Yan, paminta lang naman, ketchup, ano pa ba? Asukal, asin. Pero ang ginawa ko imbis na asukal, miel, yung honey. Yan. Baka mamaya kakainin na naman ng matanda to, kaya mamaya iabiso ko na hindi pa yan luto. Kung hindi pa ako manganganak sa Friday, nako. <laughs> <laughs> Ayan, babad natin. Di ba? Para masarap na masarap na masarap. Di ba? Yummy! Tapos may kasamang kamay. <laughs> Mga kaikit, nakauwi. Pauwi na ako. Tinawagan ko si Martin. Tinatanong ko kung may regalo kay Martina. Siyempre Valentine's Day. Sa amin naman okay na kasi matatanda na eh. Hindi na uso yung mga ganyan-ganyan. Sayang pang pera. So si Martina, punta ko dun sa bilihan. Bibili ko ng tawag mo. Bilang ko siya ng tignan natin kung sabi daw ano, binibigyan natin ng bulaklak na malaki ng tatay, ayaw. Ayaw ko ng ganyan, gusto ko yung maliit, sabi daw. So titingin tayo kung mayroong bulaklak na maliliit dun sa bilihan. Yun. Mamaya ulit mga kaikit, bibidyohan ko siya kung ano yung reaction niya. Bye-bye! So ito na nga mga kaikit, nandito na tayo sa bilihan. Ayan. Eh, mute ko muna kasi may music siya. So tignan nyo naman, lantang-lanta na yung mga bulaklak. So wala nang pagpilian yung reregalo ko kay Martina. So ayan na lang oh. Yung lobo, yung ano sana, yung teddy bear, bibigay ko sana kay Martina. Tapos yung heart kay Martin. Ay, yung problema, hindi pala binebenta. So nahuli na ako sa pagbili ng regalo sa kanila. Sayang. Ayun, nandito na tayo sa bahay. So, may regalo ako kay Habi. <laughs> Ito. Ito regalo ko sa kanya. Tapos, ito ang pinaka-special na regalo ko kay Habi. Mainit-init. <laughs> Wow! Tiene regalo Gio na may mapuno ng lalas. So, may regalo siya. Ito siya, oh. Regalo nilang mag-ama. Uy! Tara! <coughs> Happy Valentine's, anak ko. Dame un beso. Es que no hay más flores, anak, en Carrefour. Solo este corazón. So, ito may puso-puso siya. So, yung regalo niya. Ay, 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 ay. So, ayan. Ibibidyo natin sa Habi. So, ayun ang regalo niya. Tiene regalo también, Daddy.
Ayun ko naman ang tsokolate. Pamanak ka.
Aba, regalo yan. Atas aanhin. Di ka mag-thank you.
Ano to?
Yo quiero chocolate.
Oh, ese es chocolate, ama. Oh.
Sabi, ese regalo.
Adiós.
Nadamdama. Ese es para luego, anak ko.
May regalo ako si buksan mo naman. Ay, wala akong bang...
Ano ba namang regalo to?
<laughs> Qué rico lalaws. <laughs> Aray ko. Dahan-dahan. Special yan. Ginawa ko sa'yo.
Sunog na yung niluluto ko, daan-daanin ko pa.
<laughs> Aray ko. Dahan-dahan, matapon. Doon, baliktad, baliktarin mo lang. Ha?
Putang ina. Kanin.
<laughs> Aray, aray. Ano sasabi mo? Hindi ka lang mag-thank you?
Pasalamat ka pa.
Hindi mo lang mag-thank you. <laughs> Kasi walang time nang bumili, ano. So, ayan. Hi! ¿Qué vas a hacer con mami? Kiss na nga doon. Happy Valentine. Nading mo, hindi. Happy Valentine. Kiss mo pinibebe niya. Hi! Happy Valentine's kini bebe. Happy Valentine's kini bebe na. Oh, hindi niya pa binati si bebe. Oh. So, ayan. Ang ganda naman. Ang ganda naman ng regalo. Ayan, oh.
También tengo otra más.
Tienes más, meron pa daw siyang regalo. Ah, saan anak ko? Bilis! Saan? Saan anak?
Jirafas.
Close your eyes daw ako. Sorpresa para mama o bebe?
Sorpresa para mamá.
Close ko daw yung eyes ko. Rapido. Ya está open eyes, mami niya.
Ya.
Wow! Mira. Pakita mo. I love you, anak ko. Kiss naman.
Feliz Dia del Amor.
Ay, Feliz Dia del Amor. Ayan, oh. Happy Valentine's Day daw. Eh, di ba siya, mami, ah? Shh! Wala si Kuya Lance niya. Ayan, oh. Bukas si Kuya Lance niya dito. Kay Rico.
Ma.
Ay, sorry, anak ko. Tatago ko to. So, ayan. So, tawagan natin si Lance mamaya. So, I love you, mga kaikit. Kain muna. Tanggalin muna natin tong flores. Kain tayo. Parang dito na rin kami magde-date sa bahay. <laughs> Huwag kang malikot, anak ko, ama. Ano yan? Kain na, amor. Adobo.
No.
Tapos pakita mo yung sayo.
Sabola baba baba.
Na, esta es tocino. Di sila nagtocino. Liit nung lamesa, mas malaki yun nandyan yung pinagpatungan ko ng cellphone. Madami masyado ko. Ito yung regalo ko kay Martin, oh. Sa manong gali, di mo lang nag-thank you. <laughs> Anak, ¿quieres un poco de arroz na, mami? O esta?
<coughs> Pinitihira sa Amar.
Ito yung ko ah. Ano di pag ko, ano tanay? Kanya tihirasan.
Hindi na ka na makortar pa ng tanim niya.
Ugong basta. Tapos syempre, ito yung favorite. Pechay. Pechay lalabs. Lit ng ano kasi. Alam mo na malitong ko itong ano, dapat nilagay mo lang sa mga bowl-bowl. Alam malitong lamesa namin. Dapat yan, oh. Akala ko i-date mo kami sa labas.
Kailangan ba ng ganyan dito sa abroad?
Oo naman, kung may pera. Aminin mo na wala kang pera.
Puro trabaho.
Ibaba mo na yan, oh. Wala ng space kasi. Kain tayo! Iwalinis ko naman, ah.
Happy Puso Day po sa lahat. Pechay.
Ano mo ba yan?
Oo.
Papá, no soy hacer.
Wala si Lance kasi birthday ng tita niya. Pag February, bukas nandito siya. Birthday din ng kapatid ko ngayon, February 14. Ah, yung si Tita Flor mo pala, birthday niya ngayon, hindi mo binati, babatiin natin mamaya.
No, no, no me compré un color para Tasha, es su cumpleaños.
¿Quién?
Tasha.
Tasha.
Hoy?
Sí.
¿Sí?
Sí, es su cumpleaños. No compré una cotete. Para.
Nag-try akong gumawa ng ganito sa kay Senior, pero lulutuin ko sa, pero chicken. Lulutuin.
Pwede ah.
Nakita ko lang sa YouTube nung ano. Lulutuin ko sa Friday.
Papabili nga ako ng, yung wala tayong nakita nun. Yung pang-mix.
Hindi mo binati tong anak mo.
Hola, amor. Hindi ka pa ba lalabas?
Sabi ko kanina, kasi ako pumasok. Malikot. Anak, wag. Sabi ko, anak, huwag ka munang malikot, huwag ka munang lalabas. Pagkatapos ng trabaho ko sa kanala lumabas. <laughs> Nagsundo din si Dines?
Hmm.
Meron sila? Parang lasang baka?
Ba't siya Rachel kumuha rin longganisa?
Ha?
Sila kumuha rin.
Hindi, sabi, ibig ko sabihin yung pechay, parang lasang baka.
Lasang baka pa.
Sir, madali nga gawa ng tosino lagi. Try ko nga yung napanood.
Madali lang ah.
Try ko yung ano, yung napanood ko. Para yung mga bata.
Di ba binigay sa'yo nun nung ano? Nung si
Sino yung nag-reply? Ay, si ano pala, kalimutan ko na.
hingin mo ulit.
Yung nasa Pampanga.
Hmm.
So, yan na mga kaikit. Pasensya na po, hindi na po ako nakakapag-upload sa YouTube. Kasi, ayun ba, para lagi akong nahihilo, gawa nga ng may anemia. Alam niyo na pag may anemia, mababa ang iron. So, ayan, kaya madalang na po akong mag-upload. Eh, sabi nga ni Kalodi, dapat kahit ano, kung ano-ano na lang dapat ina-upload ko. Minsan naman kasi, pagbuntis, alam niyo na pagbuntis, mainitin ang ulo, dali kong mairita. Tapos, yung mga parang, minsan wala akong sa mood mag-edit. So, paminsan-minsan na lang mga kaikit, siguro babawi na lang pag nanganak na. Kasi, parang ang dami kong gases, hindi na nakakatulog. Eh, sana nga lumabas na si baby. Akala ko lalabas ngayong February 14. <laughs> Ang alam nga nila, ang alam nyo nasa hospital na ako, alam nyo nung pagbata. Sabi ko kasi ang due date ko ay February 14, yun kasi ang sabi ng doktor noon. Eh, hindi rin pala. So, mama, nandiyan ka na ba sa hospital? Sabi niya ganyan. Di ba 14 ka ang due date mo? Eh, ang due date ko is February 28. Pero feeling ko, akala ko, feeling ko this week o next week lalabas na si baby. Kasi mararamdaman mo naman yan eh. Habang tumatagal kasi, pasakit na ng pasakit ng likod ko. Yung hindi na talaga nakakatulog. Kaya pag umaalis si Martina, hinatid ni Martin, bumabalik ako sa kama. So nakakatulog ako mga 11 o ganyan. So, salamat pa rin po sa mga laging nagsusupport, ng mga bago kong subscribers dyan, na ang daming naghahanap, hindi na nag-upload si Kaikit. O kung gusto niyo, i-follow niyo rin ako sa Facebook page ko, sa Kaikit Dumpster Diving. At pa-subscribe na rin dito para tumaas-taas naman yung subscribers ko mga kaikit. Alam niyo na pag hindi na basura, eh, wala nang nanonood talaga. So, ayan, happy Valentine's po ulit sa inyong lahat. And namimiss ko po kayong lahat. And ingat po palagi. And I love you all.